Hello guys! Dahil kanina nakakuha ako ng, bumili ako ng papaya. Ito. So, anuhin ko siya, slicing ko siya para meron kaming pang ano, pang dessert. Nag-crave tuloy ako sa pinakita ni Winding ano, kumakain siya ng papaya. <laughs> Kaya ito, nakakita ko kanina. Binili ko na. Kahit ang mahal. Alam niyo naman dito, ang mahal ng ano. Mahal ng prutas. Kasi nga, siyempre, malayo ng pinanggalingan. Nagbiyahe na siya ng malayo. Kaya, ganyan na siya. Mahal na. So, ganun pa man, dahil sa gusto namin kumain, bibilhin namin, di ba? So, yun. Oh, yan. Yun. So, mukhang matamis naman siya. Hindi ko pa siya natitikman, pero mukhang matamis ang klase niya. Kasi ano naman, hinog na siya. So, bibili sana ako ng hilaw, panghalo ko sa, ano ba yun? Panghalo ko sa tinola. Eh, kaya lang ang liit. Mamaya eh, sira ang loob. Lugi tayo nun. <laughs> Kaya alisan ko siya ng buto. Di nyo ba alam guys na itong buto is gamot daw yan, nilalaga, kakainin siya. Something sa loob ng katawan na may sakit sa loob ng katawan. Gamot daw itong ano, buto ng papaya. I-research nyo. Gamot daw siya. Pwede siyang kainin daw. Ubusin ko na siyang slice. Lagay ko na lang sa ref. Hindi ko naman ito maubos. Kaya lang, ubusin ko ng hiwain para lagay ko na lang sa ref. Para pagdating ni Mr. mamaya, makakain na siya. Yan. Hinog na hinog na siya, guys. Yan. Mainit na kami dito, guys. Talagang pawisan na ako kanina. Kaya sabi ko maligo ako pagdating sa bahay. Kasi nga, nakapamalengke akong wala sa oras. Kasi si Mister, hinatid ko. Akala namin parehas, madali lang siyang matapos. Eh, natagalan. Eh, pati tuloy ako nakatambay ng wala sa oras sa kaantay. Dahil hindi naman ako makaalis dahil Di niya rin alam kung anong oras matatapos. Basta sabi niya, madali lang daw. Ayun, tuloy. Naghapon ako sa labas. Kaya yung mga gagawin tuloy, nabitin. Anyways. So, yan na siya, guys. Tikman natin ang papaya. Kasi sabi nila dapat ang prutas kakainin before ka kakain. So, instead na dessert, uunahin na kainin daw ang papaya. So, tikman ko kung matamis. Ang tamis niya, guys. Hindi lugi. Ang tamis. Kalahati ito ng isang buong papaya na binili ko. Talagang nag-crave ako ng papaya. Simula nung makita ko yung nag-ano si Wendy ng papayang kulay pink. Akala ko nga ano yun eh, pakwan. Kasi pink. Ito ano siya, orange. Ang tamis niya, guys, talagang hinog na siya. Sarap. Ang tamis. Hindi siya malambot na malambot. Yung katamtaman. <laughs> So, naubos ko na yung isang slice na hiniwa-hiwa ko. So, I think tama na to. Ang sarap niya, guys. Believe me. Ayan, oh. May tira pa siyang tatlong mahahaba. So, lagay ko na lang muna to sa ref. Kasi busog na ako. Yung isang slice naubos ko na rin. Na hinati-hati ko. So, craving satisfied, guys. <laughs> Kasi hindi rin kami dito makatanim. 'Di ba? Hindi mabubuhay kasi nga, pag winter, tunaw yan. Eh, hindi ito pwedeng papaya sa malamig. Sa mainit lang siya. Kaya talagang binibili namin siya dahil ano, kumbaga imported siya. Walang nagtatanim dito kaya mahal. Pero kahit na mahal, dahil sa gusto nating makakain, pikit mata na lang. <laughs> 'Di ba? So at least, Craving satisfied. Nakita na tikman ko talaga siya at worth it. Okay. So, yun lang. Nagmukbang ako ng wala sa oras. <laughs> So, see you in my next video. So, remember to follow, comment, react, and share. It's Lady Esphie, Esphie Manaog. Yan ang aking account. So, thank you for watching. See you in my next video. Bye for now.